Paano kung ang sarili mong asawa, sa hindi mo inaasahang pagkakataon, ang nagbukas ng pintuan ng kamatayan para sa iyo at sa inyong anak? Nang dahil sa lihim na pag-iibigan sa isang dalagita na kanyang nakilala sa isang bar sa Pilipinas. Saan hahantong ang pag-iibigan na to? At paano mo haharapin ang hamon ng nakaraan na bumabalot sa misteryo ng inyong pagkamatay? Handa ka na bang harapin ang kwento ni Fernando Manrique? Mag-subscribe na at tuklasin ang kakaibang kaso na magbibigay liwanag sa mga sikreto ng nakaraan. Kumusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo na maglalakbay sa kwento ng masalimuot na pag-ibig ni Fernando Manrique.
An inquest has found a Sydney father murdered his wife and two children before ending his own life by carbon monoxide poisoning. There were suggestions Fernando Manrique intended to leave the country after killing Maria Lutz, 11-year-old Eliza and 10-year-old Martin as they slept in their Davidson home in 2016.
About 11:20 a.m. this morning, police were called following a concern for welfare to a house just a short distance up the road. Police eventually forced entry to that premises, and inside they found a 43-year-old female, a 44-year-old male, a 10-year-old boy, and an 11-year-old girl deceased, as well as a large dog.
Ang buhay ng ama na si Fernando Manrique ang nagdulot ng kamatayan ng kanyang asawa at mga anak gamit ang carbon monoxide gas na siyang nagtago ng masalimuot na lihim mula sa pag-iibigan nito sa kanyang batang kasintahan sa Pilipinas. Ang pagsisiyasat tungkol sa malupit na pagpatay na ito sa pamilya Manrique Lutz ay gawa ng paggamit ng gas canister sa kanilang tahanan sa Davidson na siyang nagdulot ng kamatayan sa kadahilan ng pagkalason. Ang mga resulta ng inquest na isinagawa ni Coroner Eileen Truscott ay naglantad rin ng mga detalye tungkol sa lihim na relasyon ni Fernando sa isang 17 taong gulang na babae na nagtatrabaho sa isang bar sa Pilipinas. Ayon sa findings, si Manrique ay naging isang hook-up sa maraming babae habang naglalakbay kada buwan. Bago pa siya makilala ni Jamie, isang babaeng sinusuportahan niya sa kabila ng kanyang matinding utang sa pamilya.
Ang asawa ni Fernando na si Maria Lutz, na 43 taong gulang, ay may plano ng mag-divorce sa kanyang asawa. Ngunit bago pa man mangyari ito, si Fernando ay nagtakda ng kanyang masamang plano na magdadala ng kamatayan sa kanyang pamilya. Ang kanilang katawan, kasama na ang kanilang mga anak na sina Elisa, 11 taong gulang, Martin, 10 taong gulang, at maging ang kanilang asong si Tequila ay natagpuang patay sa kanilang tahanan noong October 2016. 3 taon bago ang trahedya, si Fernando ay nawalan ng trabaho sa kanyang $300,000 na trabaho sa Fuji Xerox at sumali sa Drake Business Logistics noong sumunod na taon sa mas mababang kita. Ayon sa findings, natuklasan ng kanyang business partner na si Grant McKenzie na may seryosong relasyon si Fernando kay Jamie Lynn sa Pilipinas. At tinulungan niya ito sa kabila ng lumalaking utang nito sa kanyang pamilya. Sa pahayag ng mga kaibigan, napag-alaman na napipilitan na si Fernando na magkaroon ng ibang relasyon dahil sa kanyang biyahe para sa trabaho. Subalit, kahit na may iba na siyang ine-entertain, iniulat niya na hindi niya matanggap kung magkakaroon si Maria ng ibang karelasyon. Noong September at October 2016, naglipat si Fernando sa isang hotel ng ilang gabi malayo sa kanyang pamilya. Subalit noong October 2, bumalik siya sa kanilang tahanan at dito na nagsimula ang masamang kapalaran ng kanyang buong pamilya. Habang siya ay nasa hotel, nagbukas si Fernando ng isang account para sa supplier ng gas at welding equipment. Ayon sa kanyang kaibigan, kailangan niya ito para sa pagsubok ng carbon monoxide levels sa kanyang sariling tahanan. Noong October 6, 2016, umorder siya ng 2 silindro ng carbon monoxide. Sa apat na pagkakataon, mula October 8 hanggang 12, bumili si Fernando ng mga materyales sa Bunnings upang ilipat ang carbon monoxide mula sa gas cylinders sa kanilang bahay. Habang noong October 17, 2016, nag-alala si Nicole Brimble, isang kaibigan ni Maria, nang hindi ito dumating sa St. Lucie School para magtrabaho sa kantina at nang hindi rin dumalo sina Elisa at Martin sa kani-kanilang klase sa paaralan. Nang dumating ang mga pulis sa kanilang tahanan, natagpuan nila ang kalunos-lunos na trahedya. Si Fernando ay natagpuang patay kasama ng kanyang asawa at mga anak na nakasama rin sa malupit na kapalaran. Bagamat malinaw na si Fernando ang may sala sa pagpatay sa kanyang pamilya, isang tanong ang bumabalot ngayon sa kanilang isipan. Tunay bang naisip niyang mamatay kasama ang kanyang pamilya o may ibang dahilan para rito? Ito'y ipinagtataka rin ng coroner sa kanyang ulat. Alam ni Fernando ang katangian ng carbon monoxide gas. Walang amoy, walang kulay at lubhang nakamamatay. Ito ang dahilan kung bakit niya ito pinili. Bukod rito, sinira niya ang kanyang computer at hard drives. Isang senyales na may plano siyang tapusin ang kanyang buhay at itago ang kanyang reputasyon.
Gayunpaman, isang tanong ang nananatiling bukas. Ano nga ba ang layunin ni Fernando sa paglisan kasama ng kanyang buong pamilya? May koneksyon ba ito sa kanyang mga extramarital affairs o sa kanyang pagkakasangkot sa pagpatay? At tungkol naman sa paglipat ng pera ni Fernando kay Jamie, ayon sa kanya, hindi nila napag-usapan ng mabuti ni Fernando ang paglipat niya sa Pilipinas ng permanente. Ang paglilipat ng pera ay tila mas nauukol bilang isang paalam kaysa sa pagsasanay para sa hinaharap. Ang inquest ay nagbigay diin rin na si Maria Lutz ay wala talagang kaalaman sa masamang plano ng kanyang asawa. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, si Fernando ay may utang sa Australian Taxation Office. Idagdag pa rito ang $28,000 sa credit card debts at mabigat na mga utang sa iba't ibang tao. Ano ang inyong opinyon sa kaso ng Fernando Manrique Case? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang kwento ng misteryo at krimen dito sa ating channel. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayon sa Pinoy Real Crime Stories. Kung nais ninyong makarinig ng iba pang kwento o mayroon kayong nais na talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya at hanggang sa susunod na paglalakbay, mga kaibigan, paalam!